Barbie Imperial ginaya umano si Sarah Lahbati. Gusto umanong magpasikat kay Richard. Trying hard nga ba ang kapamilya actress na si Barbie Imperial sa panggagaya sa estranged wife ni Richard Gutierrez na si Sarah Lahbati? Ito'y matapos ngang mapansin ng mga netizens na tila kinokopya ni Barbie ang pananamit at mga ipinupost ni Sarah sa Instagram sa gitna ng pagkalat ng mga chika na nagkakamabutihan na raw sila ni Richard. Pinagkumpara ng ilang IG users ang litrato nina Sarah at Barbie na parehong nakasuot ng uniform para sa isang culinary school. Saad pa sa isang social media post, luma na ang post ni Sarah na para sa 11th birthday ng panganay na anak nila ni Richard na si Zion Gutierrez noong April 29, 2024. Matatandaang kamakailan ay viral sa social media ang spotted na mga larawan ng dalawa na magkasama. Saad umano ng mga netizen sa kumalat na larawan nila magkasama ang dalawa sa South Korea at makikita nga na very sweet pa ni Richard kay Barbie dahil kinukunan pa ng larawan ni Richard si Barbie. Kinumpirma din ng showbiz manager na si Ogie Diaz na officially dating na umano si Barbie at Richard.
Hi guys! So meron tayong na-discover na bagong laro ngayon. Ito ang apaldo456.com. Yan. Kung makikita nyo guys, meron na tayong 91,000 pesos dahil sa puhunan nating 5,000 lamang. So kung makikita nyo guys, maraming laro dito guys. Ito ang Super Ace, Mines, at Sweet Bonanza at marami pang iba. So gusto kong i-share sa inyo ito guys dahil gusto ko ring manalo kayo. So nasa comment section ng link. So papakita ko sa inyo guys kung gaano kadaling manalo dito guys. Tara, samahan nyo ako. So yan guys, try natin mag-bet ng 100 pesos. Yan. Yun, isa, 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 isa na lang. Uy, yun. Apat. Lagi ilang ano to? 10 spin. Grabe, ang bilis guys. Ang bilis mamigay dito ng scatter. Register na kayo guys. Kakapasok pa lang natin pero namigay na agad. Yan. 340 na agad. Ganun kadali dito guys. Grabe. Bilis na talaga mamigay. Kanina pa to eh. Oh. 100 pesos lang yung bet natin. Grabe.
Patry ko mamaya.
Grabe. To spin. Isa pa. 1,800 agad guys. So, ayan guys. 200 pa. 2K na. Tignan nyo guys. 100 pesos lang yung bet natin. Grabe oh. So yun guys, kitang-kita nyo naman na sobrang daling manalo dito sa apaldo456.com. So ano pang hinihintay nyo? Mag-register na kayo. Nasa comment section ng link at mag-send ng screenshot sa atin para may chance kayong manalo ng 500 pesos.